Hello mga ka-farmers, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking uh, YouTube channel, Kadwa Michael. So for today's video ay uh, isi-share ko po sa inyo ang mga kaganapan dito sa aking munting farm. Ayan po, ito po yung mga eleven heads na batch for pang fattening. Ayan po, ang lahi nito ay uh, F one at Duroc. Ayan, ang bibilis nilang kumain. At ito rin yung mga anim na malapit nang madispose. At uh, pinaghiwalay ko na rin itong mga sampung magkakapatid. Yan, five heads dito at uh, apat dito. Yung isa ay nandito sa gestating pen. Ayan, uh, ninety-six days na ang buntis na si Suping. At ito naman, hindi pa siya naglalandi. And by August twenty-seven, darating yung anim na biik. At dito siya ilalagay. Ayan, ah, problema lang kasi yung isa, yung nasa gitna ay problema kung saan siya ikukulong. Kasi by September, aanak na ang isang inahin natin. Hopefully, may madidiskartehan na gagawing kulungan para dun siya ilalagay. Ayan po. Ayan, pasensya na at hindi ko pa nagawa yung vlog ko sa kung magkano ang kinita ko sa sampung fattening yung mga kapatid nito, yung isang gagawing inahin. At sana nga magkakaroon ako ng oras para makapag-vlog. Ayan po.
Ayan, um, halos nasa seven days na ang mga ito sa akin. Okay guys, hanggang dito muna tayo and uh, thank you for watching. Keep update on my vlog.